Hello 18, good news tayo with SB19. Simula nung naipalabas at nai-release ang new EP ng SB19 na Simula at Wakas ay tuloy-tuloy ang kanilang blessings at achievement. Ito nga ang pinakabago, pinakalatest. Ang dinagsa sila ng mga blessings at endorsement, lalo na ang Sony Music ay dumalaw at nagkaroon ng negotiation sa kanilang opisina sa 1Z Entertainment. Sony Music Southeast Asia lang naman ang dumalaw sa kanilang opisina kasama ang manager. Ito ay big deal at halatang may nilulutong project o proyekto o blessings ang SB19 kasama ang Sony Music. Posibleng gagawa sila ng international album na puro English na i-release hindi lang sa buong Asia, hindi lang sa Southeast Asia, kundi sa buong mundo, buong Amerika at buong Europe. Posible.